yung pagpunta ng mga ating mga magagaling na manlalaro ng mm -hmm. PBA sa abroad mapa Japan, Korea at uh, kusa saan, -saan man. Uh, it just shows na mataas na ng natin. Medyo kilala kila, na kita at na tayo. Pang-export na. pang export na tayo, di ba? Pang-international na tayo. Di ba? Ah, uh, nung araw Ilan-ilan lang eh. At uh, doon pa sa mabababang liga. liga. Oh. And even sa mga Southeast Asian Asia. countries oh. na ano. Uh, Bong Ramos, yung coach mong, Indonesia siya. Matagal uh, import. O, uh, nag-import, di ba? nag no? Pero ngayon, oh. kasi ito, ano to eh, tinupuntahan ng lahat ito, okay. uh, yung bilig league niya, tsaka itong Korean League, oh. di ba? KBL, no? KBL. Ay, Mataas 'to kasi may mga foreign ano 'to eh Masaya ka ba pare? Aside from the, ano? uh, masaya ka ba sa mga nangyayari ngayon? Ako masaya ako. Bakit okay. naman hindi? Kasi basketball player tayo pare. Okay. okay. And uh ang ang ating uh, playing years, career natin uh, hindi naman katulad ng mga empleyado na mga years pare. Pare ang ang PBA? Oo, uh, mga ilan. Tingin mo. Oh, swerte, swerte, mo. Maka 20 ka. 15, 15. Oh, 15. Okay. Maka 15. Pag point guard ka, 15, swerte mo. Swerte eh, lang. pag big man ka, 20. 20. Di ba? Eh, kasi <laughs> madaling na madaling na uupos ang Oh, oh, ang guwabje, oh. bumubuliglig ka sa backcourt, okay. dadala ka ng bola, eh, di ba? Misan, ikaw, ikaw yung pinipressure, oh, di ba? So, eh, ano, gaganyan-ganyan lang kayo. Eh. <laughs> so matagal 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 siya unlike ni sa mga empleyado no kaya nga may, may retirement age na no 60, 60 65 65 do okay so ito mga opportunity ito eh maganda kasi eh bihiram bihira naman na darating sa kung kanino mang player ang ganitong mga pagkakataon ganto opportunity tulad niyan yung mga nababanggit natin players, sila Arvin Tolentino, sila Keeter, nandun na, sila Thurdy, uh, sila Navarro, Parks. Navarro, si Ray Parks, nandun, o oh, ngayon, si Malonzo, di ba? Eh, marami para mga natitira mga galing, pero siyempre, sila yung nakikita eh. Mm -hmm. Di ba? Hindi naman lahat kinukuha eh. Mm -hmm. And tandaan niyo mga talakars, no? Hindi to, hin nagpunta sa laro as import din. Eh, gaya ng pag napapanood ninyo rito sa atin sa PBB. Mm. pag may import, pag hindi maganda laro, kayo na mismo magko-comment, Pauwi na yan, na yan. Uh, Tapo na God. Tapo na yan, di ba? Mm. Ganon din naman sila. Eh, maaaring may magandang nakita na yun, bahala na silang mag-perform doon kung uh. makakatagal sila sa contract na, o oh, ma-extend contract na yung binigay sa akin na. Uh. Maaaring pa, mm. o maaaring hindi. Uh. Kasi marami rin namang nagfi-finish contract eh. Para bumabalik dito eh. Uh -huh. 'Di ba? So so ito eh welcome development. Ngayon sa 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 hindi naman ng PBA, wala ka naman hold sa mga ganito eh. Yun lang sinasabi nilang 2 years lang na parang pa naglaro ka. Eh wala ko in ginagamit ano yon. Kasi sa naglaro ka 2 years ka, hindi mo na maglalaro. Uh -huh. Para ka na residence na pagbalik mo no. Okay. Ah, uh, protection din naman sa sa PBA yon. Pero siyempre, yung mga ganitong mga mga senaryo, eh, alam mo pare, yung isang taon mo yata ron na kontrata, parang no, 3 years, years mo rito. Yes, agree ako. Ang dami kong nanrinig pare na player ganun. Oh, diba, na eh, double or triple? Oh, eh, papa, Basta, na, bakit din? ano yun? Bakit hindi mo igagrad opportunity? Oh, nako. Kasi ganito yan eh. Let's say tayong dalawa. Oh. Inoper sa akin. Nako. Eh, patumpik-tumpik ako. Sige po, Titingnan oh. titig na ko. Papa, kausapin oh. ko muna yun. Hanggang sa, tinama, uh, hanggang sa tagal naman kausap ni oh. Jerry plan. Kausapin ko si Jerry Contenera. Oh. Pagkausap ni Jerry Contenera, eh, pa, anti mano umuwa ba? 24-7 ako naman naman yung bangko. Biglang biyahe ako ka. Di ba? Oh. Ngayon, binabalikan ko na. Oh. Sorry, yung slot oh. eh. Napunta oh. na kay, Coach Je eh, Jerry Contenera. Kung player, kung oh. player pa si Coach Jerry. Oh. So... Ma, ma, yung mga ganon, bihira-bihira eh. Hey, Right, to... baka pag hindi mo ginrab yun, sa iba. iba. Hmm. Kung, medyo nagda, nag, ano ka pa, nagdadalawang dalawang isip ka pa, uh, no, no. ay naku, baka mamaya ma sa iba. At, ma, at yun, may mga oh. Uh. kasana ka, sana ganito, sana ganyan. Eh.